Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapatid, nasa babu siwak na ho tayo, alhamdulillah. Ang pagsiwak, ito ho ay paglilinis ng ngipin natin at ang ating bibig. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, hamdan lillah, hindi ho siya nagkulang sa lahat ng pag-aaral patungkol sa Diyos, patungkol sa Sharia, patungkol sa muamala. Yan ho ay pinasok ng Islam lahat. Muamala ay muamala natin sa mga kapatid sa iba nating kapatid, kung paano ka makitungo sa tao at kung paano mo pakitunguhan ang iyong sarili. Ito ho ay isa sa mga tinatawag natin na muamala. Ang Islam, pinasok niya ho itong lahat. Pinasok po ng Islam lahat ng bagay, pati ang paglinis ng ating bibig, hamdan lillah. Hadith mula kay Abi Hurairah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli salah." Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Laula an ashukka ala ummati," kung hindi lamang ho maging pabigat sa aking ummah, ummah al-ijaba. Ang ummah al-ijaba, sila ho ay mga Muslim na naniniwala sa propeta, naniniwala kay Allahu Jalla Ta'ala. La amartuhum bis-siwak. Talagang uutusan ko sila magsisiwak. Magsisiwak, gagamit ng siwak. Magsisiwak, maglilinis ng kanilang mga ngipin, inda kulli salatin, sa tuwing sila ay magsasagawa ng sala. Ganun ho ang kahalagahan ng siwak. Ganun ho ang kahalagahan ng paglilinis sa ating bibig. Subhanallah. At isang hadith mula kay Hudhayfah ibn al-Yaman. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha qama min al-layl yashusu fahu bis-siwak. Sabi ni Hudhayfah ibn al-Yaman, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha qama min al-layl, kapag siya ay bumangon mula sa gabi, yashusu fahu, huhugasan niya ang kanyang fa, ang kanyang bibig, bis-siwak. Kumbaga, pagkagising ng Propeta sallallahu alaihi wasallam mula sa gabi, direct ho ang ginagawa, ang una niyang ginagawa ay maglilinis ng kanyang bibig. Anong gamit niya? Siwak. At ito ho ang pinakamatindi na kwento mula kay Aisha radhiyallahu anha. Sabi niya, "Dakhala Abdurrahman ibnu Abi Bakr As-Siddiq ala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana musnidatuhu ila sadri." Pumasok si Abdurrahman ibn Abi Bakr, ibig sabihin, kapatid niya ho, si Abdurrahman, kapatid ni Aisha radhiyallahu anha. Ala Nabi, ibig sabihin, sa bahay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Wa ana musnidatuhu. At ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa akin siyang nakasandal. Kumbaga, sinasandalan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam si Aisha radhiyallahu anha sa kanyang dibdib. Ang araw na ito, ito ay ang araw kung saan uuwi na ang Rasul sallallahu alaihi wasallam Patungo kay Allah Jalla Ta'ala. Wa ma'a Abdurrahmani siwakun ratabun yastannu bih. At dala ni Abdurrahman siwak, ratab, siwak na basa, yastannu bihi, at ginagamit niya ito. Faabaddahu Rasul sallallahu alaihi wasallam basarahu. Kumbaga, while nakasandal ganyan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at napunta ang mata niya kay Abdurrahman. Fa akhadtu siwaka, sa ibang riwaya, fara'aituhu yanzuru ilayhi wa araftuhu wa araftu annahu yuhibbu siwak. Faqultu akhudhu laka, fa ashara bi ra'si an na'am. Sa ibang lafaz, sabi ni Aisha radhiyallahu anha, nakita ko si Propeta sallallahu alaihi wasallam, tinitingnan niya si Abdurrahman. Alam ko na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam gusto niyang magsiwak. Sabi ko, sabi ni Aisha radhiyallahu anha sa kay Propeta sallallahu alaihi wasallam, akhudhu, kukunin ko, sabi niya. Fa ashara bi ra'si an na'am. Fa ashara, ibig sabihin parang ginaganyan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang kanyang ulo, na ibig sabihin, oo. Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, fa akhadtu siwaka faqadamtuhu wa tayyabtuhu thumma dafa'tu ila nabi sallallahu alaihi wasallam fastanna bih. Kinuha ni Aisha radhiyallahu anha ang siwak mula kay Abdurrahman at qadamtuhu, kinagat ni Aisha radhiyallahu anha at nilinisan. Thumma dafa'tu ila nabi, at binigay ko kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. Binigay ni Aisha radhiyallahu anha sa sugo ng Allah ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fastanna bih, at ginamit niya sa pagsisiwak. Ngayon, sabi ni Aisha radhiyallahu anha, fama ra'aytu Rasul sallallahu alaihi wasallam istanna istinanan ahsana minhu. Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, hindi ko pa nakita si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gumamit ng siwak tulad sa pagsisiwak niya ngayon. Kumbaga, sa tinagal-tagal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam nagsiwak, hindi niya pa nakita ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nagsisiwak ganong kaseryoso sa araw na yon. Ito ang malapit na kahulugan nito. Wallahu a'lam. Fama ada an faraga Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagkatapos ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na nagsiwak, farafa'a yadah aw isba'ahu. Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, at itinaas na niya ang kanyang kamay, aw isba', o kaya ang kanyang isba', hintuturo. Thumma qal, at sabi niya, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Tatlong beses. Ibig sabihin, patungo sa kaibigang napakataas. Tatlong beses. Thumma qada wa kanat taqul, pagkatapos nun, sabi ni Aisha radhiyallahu anha, mata bayna haqinati wa dhaqinati. Mata, namatay ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, bayna haqinati wa dhaqinati, sa gitna po ng kanyang leeg at ang kanyang nasa itaas ng dibdib. Kumbaga, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam hanggang sa huling hantungan niya, nagsisiwak pa rin ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ganon ho kahalaga ang pagsiwak. Ganon ho kahalaga ang sunnah na tinatawag na pagsisiwak. Makukuha natin kung malinis ang ating bibig at ang ating ngipin, ang sunnah, pero hindi katulad Sa sunnah na gumagamit ho tayo ng siwak. Sapagkat ang siwak, ito ho ay gamit sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. So yun, ang kwento ni Aisha radhiyallahu anha patungkol sa siwak. At kwento naman ni Abi Musa al-Ash'ari, sabi niya, "Ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yastaku bisiwakin ratabin." Na puntahan ko ang Propeta sallallahu alaihi wasallam wa huwa yastaku, habang siya ay nagsisiwak, kumbaga naglilinis ng kanyang ngipin gamit ang siwak, siwak na ratab, na basa. Wa tarfus siwaki ala lisani. Ang huling siwak ay na, kumbaga ang kabilang siwak ay nasa kanyang lisan, kanyang ngipin. Wa huwa yaqul, kumbaga nagsisiwak ang Propeta sallallahu alaihi wasallam at <laughs> parabang siya ay nag, sabi ni Musa al-Ash'ari, "Wasiwaku fi fihi," at ang siwak ay nasa kanyang bibig, "ka'annahu yatawahha," parabang ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na nagsusuka sa pagsisiwak niya. So, ang mga ahadith na apat na banggit ho natin, ang mga ahadith na apat na banggit natin, ito ho ay kahalagahan ng pagsiwak, kahalagahan po ng paglinis ng bibig. Yan lang ho, insya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.